Bakit minsan may bagyo pagkatapos ng lindol? Akala mo tapos na yung lindol, biglang may paparating namang bagyo. Coincidence lang ba yon o may koneksyon sila? Alam mo ba na sa tuwing may malakas na lindol, madalas may netizen na magpo-post ng, "Nako, baka may bagyo na naman." O minsan pa nga, nagagalit na si Mother Earth kaya sunod-sunod. At dahil sa social media, parang lagi silang magkasunod. Lindol tapos bagyo, parang combo meal ng kalikasan. Pero totoo nga ba yon o nagkataon lang? Kung ang nasa isip mo ay dahil galit ang kalikasan, kaya sinasabayan ng bagyo ang lindol. Posible, pero hindi ito ang totoong rason kung bakit may mga pagkakataong magkasunod sila nangyayari. Hindi kasi sila magkaibigan o magkalaban, pero pareho silang galing sa parehong nanay, ang daigdig. So, bakit nga ba minsan may bagyo pagkatapos ng lindol? Tara, tuklasin natin! Ang lindol at bagyo ay dalawang magkaibang natural na phenomena. Ang lindol, galing sa ilalim ng lupa sa paggalaw ng mga tectonic plates. Ang bagyo naman, galing sa taas, sa init, halumigmig, at hangin ng atmosphere. Pero minsan, sabay silang nangyayari dahil pareho silang bahagi ng chain reaction ng kalikasan. Kapag may lindol, lalo na yung malakas sa ilalim ng dagat, maaari itong magdulot ng tsunami. At kapag may bagyo naman, pwedeng lumakas ang alon at ulan na nagiging trigger din para sa pagguho ng lupa o aftershock flooding. Ibig sabihin, hindi sila direktang magkaugnay, pero nagpapalakas sila sa epekto ng isa't isa. So, kapag may bagyong dumaraan tapos may lindol, parang doble ang gulo, hindi dahil pinlano ng kalikasan, kundi dahil nagkataon lang na parehong aktibo ang dalawang puwersa. Ang Earth kasi, parang may sariling schedule ng paghinga. Minsan umiihip siya ng hangin o bagyo. Minsan nanginginig siya ng lupa o lindol. At kapag nagsabay, ayun, parang nagagalit talaga. Pero ang hindi alam ng karamihan, may mga pagkakataon na hindi aksidente ang timing nila. Ayon sa mga siyentipiko, ang malalakas na lindol sa ilalim ng dagat minsan ay nakakaapekto sa kondisyon ng karagatan. Nagbabago ang temperatura ng tubig, kaya nag-iiba rin ang galaw ng hangin at ulap na minsan nakakatulong sa pagbuo ng bagyo. At may kabaligtaran din, kapag may bagyo, nagbabago rin ang pressure sa ibabaw ng lupa. Kapag bumaba ito ng matindi, pwedeng mag-trigger ng fault movement, lalo na kung aktibo ang mga bitak sa ilalim ng karagatan. Kaya may ilang kaso sa kasaysayan na tila magkasunod silang lumalabas. Halimbawa, pagkatapos ng isang 7.0 magnitude quake, biglang may na-detect na low pressure area sa parehong rehiyon sa loob ng ilang araw. Pero hindi ibig sabihin na automatic na kapag lumindol, susunod ang bagyo. Hindi rin ibig sabihin na kapag may bagyo, may paparating na lindol. Ang totoo, pareho lang silang sintomas ng paggalaw at paghinga ng planeta.
At minsan, sabay silang sumisingil. Parang yung utang mo sa 5-6 at lending apps. Kaya magbayad ka na daw ng utang mo sa tropa mo. So kung tutuusin, parang katawan lang ng tao ang daigdig. Kapag napagod, inuubot sinisipon. Kapag sobra sa pressure, nilalagnat. At ang lindol at bagyo, yun ang ubot sipon ng mundo, tanda na kailangang magpahinga rin siya. Kaya kung pagod ka na at hindi mo na kaya, kapit lang sa akin, hindi kita bibitawan. Kaya sa tuwing may lindol tapos biglang may bagyo, huwag agad isipin na galit ang kalikasan. Baka naghahanap lang siya ng lambing mo. Madalas, nagkataon lang. Pero paalala rin ito na konektado ang lahat. Ang lupa, hangin, dagat, at ulap, isang malaking sistema ng buhay. At kahit parang magkasunod silang sakuna, pareho lang silang paalala na marupok din ang mundo natin. Kasing rupok ng puso mong mabilis magmahal. Kaya imbes na matakot lang, tandaan, hindi natin kontrolado ang galaw ng kalikasan, pero kontrolado natin kung paano tayo maghanda. Lindol man o bagyo, ang tunay na kalaban ay kakulangan sa kaalaman. Kaya kung nakarating ka dito, maraming salamat. Gusto mo bang malaman kung bakit minsan lumalakas pa lalo ang bagyo pagkatapos nitong dumaan sa dagat? Abangan sa susunod nating episode, paano niluluto ng dagat ang bagyo?